Po sa inyong lahat at isa pong malaking karangalan na makapagbahagi po ako ng kaunting kaalaman tungkol sa aming imahen, ang Senyor Tres Caidas. Hindi ko po maisasabi sa inyo ang buong-buong history ng Tres Caidas dahil sa pagkakaalam ko po ay ito ay nagsimula noong 1869 sa aking mga ninuno. Ang akin lang pong maibabahagi ay ang pagsisimula nito, ang aking kaalaman, nung simula po akong maging mula sa tuwing Semana Santa na kami po ay uuwi dito sa Binangonan at magtitigil kami ng isang linggo o mahigit pa para sa selebrasyon ng Semana Santa. Mula po ako ng maliit, namulat na nga po ako tulad ng sabi ko kanina, na I'm looking forward po lagi na uuwi dito every year para po sa celebration. Unang-una po, ang pagkakaalam ko po ay ito ay nanggaling sa aking lolo, si Valentin Antaso, na ang asawa po ay si Aniceta Ison. Lilima po ang anak nila hanggang sa ang natira na lang po dito sa lugar na ito ay yung aking tiyo na po, Antaso. Eh, alam niyo po yon ay single, kaya ang aking pong mami ay laging umuwi para sa kaayusan ng mahal na araw. 2013 po. No, mali po, sorry po. 2003 po na namatay ang aking ina. Biyernes Santo po siya namatay. Kaya po napaka memorable po ang nangyari sapagkat kaya po siya umuwi ay para kausapin ang lahat ng mga taong involved dito sa Tres Caidas. At hindi hindi ko po malilimutan ang pagkikita ni Kapuste at saka ng aking ina dahil si Kapuste po ang humahawak ng mga bumabasa. Tatlo po kami nakaupo doon sa sickbed po ng nanay ko at saka si Kapuste na talagang binuhat po galing sa munting bundok para makausap ang magkumare. Nag-iiyakan po sila. Ito po ay Huwebes Santo nga pala. Noon po kasi ang pabasa pa ay Huwebes Santo at nag-uusap po yung dalawa. At sinabing, hindi ko po malimutan yung kanilang pinag-usapan. Ang sabi po ng aking ina ay, Kapos, kumare, ang aking anak ay hindi sanay dito. Palagay ko hindi na ako magtatagal. Pero ibinilin ko na sa kanya ang pangangalaga ng Tres Caidas. Kaya lang hindi nga siya taga rito at hindi niya kilala ang mga taong tutulong. Kaya gusto ko malaman kung ipagpapatuloy niyo pa ang pagbabasa sa Tres Caidas. Ang sagot ng kapuste, ang angka namin ay hindi titigil. Kayo ang titigil kung kayo ay bibigay na sa bibigay, yung titigil sa pagpababasa. Kaya simula noon, yung involvement ko dito sa Tres Caidas ay naging 101% na. Naging buhay ko ito, hindi lang because binilin ng nanay ko, dahil nakita ko ang paghihirap ng nanay ko na kahit galing sa ICU, umuwi kami diretso para ituloy ang pabasa. Dahil sabi niya sa akin, kahit anong mangyari, hindi natin puputulin ang selebrasyon. So from 2003 up to the present, tayo na po ang namamahala dito. Katulong ko ang pamilya Adriano Antaso kasi mabanggit ko lang, magkapatid po si Valentin Antaso at saka si Adriano Antaso. Eh sa Valentin po, kukunti <laughs> lang kami. At ako'y din, hindi ko, gusto ko lang po i-mention sa kanila. Pwede ba English Tagalog? <laughs> Nahihirapan ako.
Go ahead, Tita.
Okay. The Adriano group of family is the one helping us kasi we're in the family of the Valentin, kukunti lang po kami. So I am very thankful, puro sila lalaki. Natutuwa ako at kaya nilang buhatin lahat yung mga <laughs> santo para ilagay doon sa karo. Okay? So, siguro hanggang doon na lang muna. Basta it started in 1869. I'm the fourth generation of caretakers of the Señor Tres Caídas. And hopefully my daughters will take it, especially my youngest, Lugenia. Kasi yung involvement niya ay nasa puso na. At ito siguro kailangan ko din sabihin na wala kaming Pasko. Sineselebrate namin ang Pasko, pero ang aming Pasko ay Pasko ng pagkabuhay. Matindi ang aming debosyon sa aming mga alaga, ika nga, because sila ang naging gabay namin sa aming buhay through ups and downs, a roller coaster ride in life. Pero since nandyan sila, it always remind us that I am here. Bakit ako, lalo na tong Tres Caidas, nagpakahirap ako dahil sa inyo. Kaya huwag kayong bibitaw.
What can you share po about your faith?
Faith, okay, faith grows through time.
Hindi iyan kagad mai-imbibe na isang tao. It takes a lot of times na maraming pagsubok, maraming pagdadaanan, at doon sa pinagdadaanan na yon, you will know how strong your faith will be. Kasi alam niyo, through experience, ang ating mga experience ang nagtuturo sa atin ng ating tatahaking buhay. Tayo ba ay bibigay sa pagsubok? Tayo ba ay bibigay sa lahat ng mga sinasabi ng ibang tao? O tayo ba ay magpapatuloy sa ating faith? Needless to say, ang pinakambigat na impact sa akin ay yung pagkamatay ng mother ko ng Good Friday, 6 a.m. in the morning. Doon ko na intindihan sa aking ina na in spite na naghihirap na siya, pinilit pa niyang umuwi dito sa Binangonan at sabi niya, hindi maaaring hindi natin ituloy ang mahal na araw. Actually, sabi po ng mga doktor, wag na namin iuwi siya dahil kagagaling lang niya sa ICU, kailangan magpunta muna siya sa room para bago maiuwi dito sa Binangonan. Pero sobrang pagmamakaawa ng aking ina dahil yung pala ang huli na niyang buhay dito na itinapat pa ng Biyernes Santo. Kaya ang aking pakiwari, sumama ang aking ina sa ating Panginoon. Paano ba? Mahirap i-explain ang faith eh. Ang faith makikita kung saan mo, sa pamumuhay mo. Hindi natin pwedeng sabihin, ay, anong tiwala ko sa Panginoon Diyos, magsisimba ako araw-araw, magdadasal ako araw-araw, pero hindi eh. Faith is something that you hold on na kahit anong problemang dumating, ay hindi ka bibitaw. Yun lang. Mahirap kasi eh. Mahirap to talk about faith. Basta importante, yes, there are some truths to it. But yes, through actions natin malalaman kung talaga tayo ay matibay ang ating pananalig sa Panginoon. At itong pag-aalaga <laughs> namin ng aming mga imahen, sa sobrang tagal na, I'm already 62 years old, ay sobra-sobra na siguro <laughs> yung aking pananampalataya na kahit ano pang dumating sa buhay, basta na alam kong nandyan siya at hindi na niya ako papabayaan. At eto pa, nasabi ko lang ano, pag may hiniling ako sa kanya, ang bilis niyang sumagot. Minsan, three things. Pag ako humiling sa kanya, it's either maghintay ka muna, Wait, oh, hindi, sorry. Oo, hindi, o mag-intay ka muna. Basta ang aking ano lang, ang Tres Caidas, ang sinisimbolo niya, eh di ba yung paghihirap niya sa ano, kaya yung mga sugat niya sa balikat, sugat niya sa buong mukha. Every Holy Week, it reminds me na ito ang paghihirap ko. Naghirap ako dahil sa inyo. And you looking forward to resurrection kasi He saved us from our sins. Bago ang lahat, ay gusto kong i-congratulate ang Youth Ministry sa kadahilan ng nakita ko ang involvement nila sa parish formation. At ito yung youth, natutuwa ako kesa lang mag-text, <laughs> kesa mag-chat. Ginagamit nila ang teknolohiya sa pagpapropagate ng faith, lalo na sa kabataan. And of course, I have to congratulate you guys for this kasi nung araw wala kami niyan. Ni wala kaming youth ministry. Ang mga kabataan nung araw, minsan ayaw isama sa simbahan pag magulo at maingay. So, wag na nating pag-usapan ng henerasyon kasi ako, I'm 62 years old, I would say, kasi I did not started it easy. Wala rin akong balak noon kasi nung elementary at high school ako, naiinggit ako sa mga kaibigan ko kasi sila lahat nasa beach. Kami nandito uuwi. Napakahirap kasi syempre, hindi ako, aminin, hindi ako taga rito. Ang nanay at tatay ko nga pala, ang lehitimong taga Binangonan, ang kansila ng Antaso at Senyodosa, kaya sila, hindi ko nga lang akalain bakit nagkadalawa pa eh. Ang tatay ko sa Angkan ng Panalangin at ang nanay ko dito sa Tres Caidas. Sabi ko na lang, siguro swerte kasi yung iba, sabihin na natin may santo, pero kakaiba ito eh. <laughs> Kakaibang magkaroon ka ng dalawa. Siguro nga God-given na ito. Kaya sabi ko, we have to thank God for it. Kasi naitutuloy ng pamilya ang ibinigay na responsibilidad ng mga ninuno. Ano ang maibibigay kong mensahe para sa kabataan? Of course, to join organizations such as this. Kasi alam niyo, hindi tayo matututo kung basta tayo ay magsisimba lang, na wala tayong organization na makakatulong sa atin to educate. Diba? Yung awareness kasi, we can do that. Pero iba pa rin yung meron kang sinasamahan isang organisasyon na magtuturo sa'yo ng tama o mali. Sa mga kabataan, ang akin lang ano ay maging sensitibo kayo sa mga palipaligid. At maging sensitibo sa pagkaano ng buhay na ninyo. Diba? Kailangan din tayong matuto sa lahat ng klase ng bagay, hindi lang Hindi lang sa eskwelahan natututo kasi I still believe that yung tatlong the commandments that the Lord gave us, ako kasi hindi, sabihin natin, hindi naman ako ganun ka serious sa mga spirituality, no, or whatever. Pero dalawa lang yung aking inaano, kino-consider. Love God and love your neighbor. Kasi doon na lahat pupunta yan. Maraming tukso <laughs> sa buhay, lalo na sa kabataan. Lalo na yung teknolohiya natin ngayon. Ang kausap kasi ng mga kabataan ngayon, cellphone na eh. Hindi na yung nawawala na sila ng interaction ang mga kabataan sa kapwa nila kabataan. Kaya nga siguro, one is to join dito, organizations such as the Youth Ministry. Hindi lang masaya, pero maraming matututunan. Ngayon, yung pangalawa, hindi ko rin masabi on my end. Kasi matanda na ako, <laughs> hindi ko na ma-recall kung paano nangyari ang aking involvement dito. Pero ang ibig kong sabihin, at this point in time of my life, we started joining organizations din also. Naging member ka, yung asawa ko, bata pa, naging member siya ng Legion of Mary. Ako din, nung kabataan ko, naging Legion of Mary ako. Tapos sa school ko, ang dami naming religious organizations. And one thing, consistency. Kasi nung bata ako, pasensya na, sa madre kami nag-aral. Miyerkules, Perpetual Help. Biyernes, Sacred Heart. At ang Sabado, devoted kay Mama Mary. Kasi I grew up with the Augustinian Sisters. Ang aming patron are Our Lady of Good Counsel. Kaya siguro, nung maliit ako, bugbog sarado kami sa dasal, sa Rosario, eh yun na na-invite ko. Hanggang ngayon, I cannot sleep without praying my rosary. And I have my books to read. And I pray every day, 1 hour every day, kasi pag hindi ako nagdasal, parang may kulang. Ginamit ko rin ng teknolohiya dahil doon sa aking cellphone, kung makikita nyo, meron ako isang folder doon, puro prayers. The Angelus, Rosary Prayer, Perpetual Help, and Quiapo. Kaya gamitin ang teknolohiya para sa pagpo-propagate ng faith para sa mga kabataan.
Saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag At magpapaalala, ako'y iyong ginigiliw at siyang itatapat sa puso.